Hindi ako nambibintang.
Hindi nga ako kumain ng Nutella mo.
Hindi ako nambibintang. Ano pala yung nasa mukha mo? Parang naubos na ang Nutella ko ah. Kabibili ko lang ito ah. Matanong nga yun si Ella. Teka. Ella, Ella.
Hmm?
Ella.
Hmm.
Itong Nutella ko kabibili ko lang.
Tapos,
Inubos mo ba? Ah, kinain mo ba to? Inubos mo? Hindi mo bala ako tinirhan? Tingnan mo oh, wala nang kalaman-laman.
hindi ako kumuha niyan. Hindi ako bumawas dyan.
Ay, sino pala ang babawas dito? Kapitbahay. Huy.
Hindi nga ako.
Sino nga? Ay, ano pala yan?
Ayan na naman tayo eh. Nambibintang ka na naman eh. Hindi nga ako bumawas ng Nutella.
Hindi ako nambibintang. Tayo lang dalawa ang magkasama dito.
Hindi ko nga alam yan. Dumali na naman si Rosing. Kahapon yung polvo, pinagbibintangan mo ko. Tapos ngayon, yan na namang Nutella.
Ay, sino pa bang pagbibintangan ko? Ay, tayo lang dalawa magkasama dito.
Hindi ko nga alam yan. Hindi ko binabawasan yan. Malay ko yan sa Nutella mo. Ano ba? Hindi ko nga alam yan. Ikaw, Rosing, papabarangay na talaga kita.
Tayo sa barangay ngayon tayo.
Nabibintang ka na naman sa akin. Hindi nga ako kumain ng Nutella na yan. Ah. Puro ka pambibintang eh. Ano sa mukha ko?
Ano yan? Ano yan?
Bibintang talaga to. Oh.
Ay, ano nga yan? Ano yung nasa ano? Hindi ako nambibintang.
Hindi nga ako kumain ng Nutella mo.
Hindi ako nambibintang. Ano pala yung nasa mukha mo? Ano mo? Tingnan natin kung kakulay ng Nutella.
Hoy,
Ano mo? Tingnan natin kung kakulay ng Nutella.
hoy.
Kakulay. Ay, kakulay.
<laughs> Ay, bintangera ka talaga eh. Ay, imbento ka na naman eh. Nag-iimbento ka na naman. Naglalaro ako, Rosing, hanap. Eh,
Ano yan? Ano yung nasa mukha mo?
ano ba? Hindi ko makita.
Ano yan? Hindi Nutella.